Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito ang ating sister na si Malayha 25. Sabi niya sa kanyang tanong, sana mapansin, what if po yung lalaki yung Christian, sir? Paano po yun ang patakaran po pag-ikasal? Okay. Sa amin, sa unang-una, sa aming mga kalalakihan na Muslim, ay pwede po kami mag-asawa mula sa mga non-Muslim sa dalawang religion lamang. Mula sa Christian at saka sa Hudyo. Sa Christian, pwede kami mag-asawa ng babae nila kahit hindi pa magmumuslim. Sa Hudyo, pwede kami mag-asawa sa babae nila kahit hindi pa sila magmumuslim. Hindi po kondisyon na magmuslim muna sila bago namin sila pakasalan. Kaya naman, kapag yung mag-asawa na Christian o non-Muslim na Christian at Hudyo, halimbawa, at nagmuslim ang lalaki, ay pwede pong manatili ang kanyang asawang Christian na sapat, pwede manatili sa kanya. Kasi allowed naman sa lalaking Muslim na mag-asawa ng Kristiyana. Pero maliban sa Christian at Hudyo, bawal na po sa amin. Bawal po kayo mag-asawa ng Buddhist, ng Hindus. Basta maliban po sa Christian at Hudyo, bawal po sa amin na pakasalan. Ang pwede lang po sa amin, kahit hindi pa po magmumuslim, ay ang pwede lang po sa amin ay Christian lamang at saka Hudyo. Yan lang po ang pinahintulutan sa amin. Kahit hindi po sila magmumuslim. Kung magmumuslim, yun pong pinakamainam. Samantala, sa mga kababaihan pong Muslim, bawal pong mag-asawa ng hindi po Muslim. Hindi po pwede mag-asawa ang babae, kahit na Christian yan o Hudyo yan, ang magiging asawa niya na lalaki, bawal po talaga. Yan po pagkakaiba namin sa lalaking Muslim, sa amin na kalalakihan at sa mga kababaihan namin na mga Muslim, Muslima. Kasi sa mga kababaihan sa amin, bawal talaga. Bawal. Hudyo man yan, Christian man yan, bawal. Kailangan muna nilang mag-Muslim. Ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, la hunna hillun lahum wa lahum yahilluna lahun. Hindi po halal at hindi po pinahintulutan sa mga babaeng Muslima na mag-asawa po ng non-Muslim, kahit ano pa po religion. At hindi rin halal at hindi rin po pinahintulutan sa mga lalaking non-Muslim na mag-asawa po sa mga babae na mga Muslima. Bawal po. Kaya ang kondisyon para matanggap yan ay mag-Muslim muna yung lalaki. Kailangan muna niya mag-Muslim. Kaya ang payo natin sa mga kababaihan, ang piliin niyo pong lalaki, yung dati na pong Muslim. Hindi yung magmu-Muslim lang para sa'yo. Kasi mamaya babaliktad din yan, kawawa ka. Kailangan niyo maghiwalay. Halimbawa, nagpakasal ka sa nagbalik Islam lang dahil sa'yo. Eh biglang bumaliktad. Bumalik sa pagka-Christian. Bumalik sa pagka-Hudyo. So ang utos sa'yo ng Islam, Kailangan maghiwalay kayo. Kasi bakit? Hindi pwede manatili ang babaeng Muslim sa lalaking non-Muslim. Kaya mayu-useless yung pagsasama niyo kung magka-Christian siya ulit o magbabalik siya sa pagka-hindi Muslim. Kaya kayo mga kapatid namin, mga kababaihan, kung pipili po kayo ng lalaki, hindi yung magmumuslim lang dahil sa'yo. Kundi dati ng Muslim, o Muslim, tagal nang nagbalik Islam at may pananampalataya. Which is yun naman talaga yung dapat ninyong hanapin. Hindi yung magmumuslim lang para sa'yo dahil gwapo, mayaman, o patipuno, o macho. Hindi po yung napipiliin nyo. Nakasalalay po religion nyo dyan. Dahil ang sino mang babae na ikinasal sa non-Muslim, invalid po yung kasal. Kailangan mag-Muslim muna bago magpakasal. Kasi kung nagpakasal kayo bago siya nag-Muslim, invalid ang kasal. Okay? So, sana magising po sa katotohanan ng mga sisters natin na huwag kayo magpapakasal. Piliin niyo po yung lalaki na hindi yung magmumuslim lang siya dahil magpapakasal kayo. Dapat matagal na siyang Muslim at may pananampalataya bago pa kayo nagpakasal. Para hindi po masira yung pagsasama ninyo kasi kapag bumalik kayo sa pagka-Christian, obligado maghiwalay kayo. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.